Yun mga kasyokoy, siya ito yung pangalawang dive natin. Sana maganda itong napuntahan natin na bahura. Sana lumabas ang mga isda at kupapa at balatan. Kitang una nagpakita. Alatan, nawasak pa yung parting ulo niya. Yun, pusit. Nukos kung tawagin. Ayun, sa pool. Malaking nukos. Ayos, pang adobo na ito. Pero pag marami, ibibinta natin. Sana makapana pa tayo dyan ng nukos sa parting unahan para makadaradagdag. Ayos na itong ulam. Ano pa kaya ang susunod na papakita ito? Tapasan. Ayun, sa pool, gitik. Ayun, nasintro yung mata niya. Gitik na gitik, hindi nakagalaw. At dito, sa parting buhangin, yun, manala, ayos. Yun mga kasyokoy. Nasa labas ng butas yung manala. Bira ang ganito nasa labas. Siguro nanginginain ito. Mapanayin ko yan dyan mga kasyokoy. Yun, sa pool. Hindi siya nagitik. Ayan. Hinahanap ko yung kasama ko kung nasaan. Papatay ko sa kanya. Ayan, hinahanap ko. Sinisinyasan ko na maglapit. Ayan. Tusok, tutusukin na siya dyan. Tutusukin niya yung pagitan ng dalawang mata at nandyan ang gitikan niyan. Sana magitik ka agad. Ayun. Ayan, mukhang nangihina na. Hindi na ito bababa sa dalawang kilo o tumaas pa. Mga dos y media ang kilo ang timbang nito. Good size na. Big na ito. Ang tagal masintro yung gitikan. Ayan, uulitin niya. Ayun. Mukhang naghihina na. Namuti na. At ito pa. Oops! Wala. Dito sa may ilalim ng corals. Ano kayang isda ito? Yun. Labay tagod. Siya ito yung labay tagod. Nagkukulay itim. Iikutan ko sa parting unahan. At alanganin panain. Baka daplisan. Iikutan ko siya. Ayan. Lagatak ka dyan. Ayan na. Sapul ka.
Yun, sa pool, gitik. Ayun, at nasintro. Gitik na gitik, mga kasyukoy. Kwartan linaw na ito. At hanap ulit tayo. At dito, sa pinakang ilalim, tatsambahan ko na lang. Oop, wala. Ikutan ko sa may kabila. Ah, ito. Ayun, sa pool. Labahita ko uli. Nagitik. Ayun, nasintro uli. Mukhang sumampa na ang labahita ko dito. At hanap uli tayo. Dalagang bukid. Sa pool ka. Yun, sa pool. May simay ang pana ko, hindi ka dyan makakatanggal. Dito, sa may parting corals. Naroon, sumuot. Ano kaya ang isda yun? Oops, naroon. Ikutan ko ulit sa dati. Na ito, yari ka. Oops, yun, sa pool. Ayun, tinamaan. Tagpian yan mga kasyokoy. Kaya tinawag na tagpian at mayroon siyang tagpi. At dito sa parting buhangin. Wala. Oops, yun, kulambutan. Malalaki na ang kulambutan ngayon mga kasyokoy. Pero hindi ko yan, pero kukunin ko. Papanayin ko yan, makaulam lamang. Yun, sa pool. Maulam ako nito. May isang kilo na. Malalaki na ang kulambutan ngayon. Pero ang karamihan maliliit pa. Gagataan ko ito. Dandahan lang ng langoy. Oops! Wala. Yun, naroon pala sa may parting itaas. Kupa pa. Ay, maliit. Maliit pa mga kasyukoy. Hindi ko yan kukunin. Sayang. Ayan, maliit pa. Pakakawalan ko yan. At hanap ulit tayo. Baka mayroon pa. Ayun, mayroon nga. Ay, maliit din. Alas isang di pala ang pagitan sana. Kaya lang maliit lang din. Pakakawalan ko uli. Tinitingnan ko kung may kasama ako. Malayo yung kasama ko, baka kunin, iulam. Buti lang at malayo yung kasama ko. Pag nadaanan yan, iulam yan. At ito, budlawan, solid. Yun, sa pool. Ayos.
Sige, pakita na kayo. Kahit anong isda. Yon! Balatan! Suro-suro ang tawag dito mga kasyukoy. Mura lang ito. Isandaan or two hundred ang isang piraso. Pag malaki, two hundred. Pag medyo maliit, sandaan lang, singkwenta, ganyan. Pwede na yan, dagdag kita pa yan. Sana makabalatan pa tayo dyan. Ito, kanuping. Kahit nakatalikod ka, pero alanganin, ikutan ko sa kabila, baka dun labas ang ulo. Hoy, labas nga. Lagatak ka dyan. Yun, sa pool. Nasintro yung mata niya. Gitik. At hanap ulit tayo panibago na naman napapanain. Oops! Talagbago. Sapul ka? Yun, sapul. Medyo napatas yung tama. Hindi siya nagitik. Ayos, kwartang linaw na ito. Magandang klase na yung nagpapakita. At ito, liglig. Kauser kung tawagin. Liglig, lapu-lapu din ito. Ayos at nagitik. Masarap itong sinasabawan. At hanap na naman. Dandahan lang. Mukhang may nakikita akong isda dito. Iikutan ko. Ay, narito sa ibutas. Sapul ka. Yun. Talagbago. Pag mabilis talaga ang langoy, hindi mo makikita. Dapat dandahan lang. At yung iba kaya nakatago. At ito, talagbago uli. Matalagbago na. Sunod-sunod ng mga gandang klaseng isda. Yun, sa pool. Wala lang mga kaasawa. At hanap na naman. Yun, talagbago na naman. Lagatak ka dyan. Yun, sa pool. Thank you, Lord. Sunod-sunod na. Pero kahit anong isda, magpakita na. Pwede na yan. Dagdag kita pa yan. Ito, talagbago uli. Yun. Ayos, nagitik. Sentro. At ito, talagbago uli. Lagatak ka na naman dyan. Oops, alanganin. Ikutan ko. Yun, sa pool. Mukhang nagitik. Ayan, gitik nga. Nakasintro. Yung isa nagitik din, kaya hindi ko na nabidyohan at pasot din.
At yun, hanap na naman tayo. Yun, kanuping. Napakalaking kanuping mga kasyokoy. Sisiguraduhin ko ito. Ayun, sa pool. Sentro yung mata niya. Gitik na gitik. Malaking kanuping. Sa estimate ko mga kalahating kilo. Napakalaki. Hindi siya nakagalaw. Ganyan sana. Yun mga kasyokoy. Matagal-tagal na yung dive natin. Aaw na rin kami sa bangka. Siya na ito yung pangalawang baltaw natin mga kasyokoy. Ayos, kwartang linaw na ito. Halos tig-isang puno kami sa silo. Halos kami maraming huli. Makasama ko marami din huli. Mayroon din kupapa, mayroon din balatan. Ako walang nakuhang balatan. Puro isda lang. Pero ayos na yan, kwartang linaw na rin yan. Sureball lang pambigas nito. Libre na sa pangulam, may pambigas pa. Thank you Lord sa biyaya ng dagat. Yun mga kasyokoy, pagkatapos ilagay sa lalagyan, uuwi na rin kami. Doon na lang tayo magkita-kita sa tabi. Titingnan naman natin kung magkano man ang kikitain natin sa dalawang dive. Yun, at uuwi na kami mga kasyokoy. Good morning, good morning mga kasyokoy.
Sarado pinto, di yata tulog yan.
Tapos na sila magpili.
Ano ba ko?
Pinaparte na yung ulam. Tinanghali ako ng gising.
Ha?
Ayan, nasa lalagyan na yung isda.
Oo. Di yata tulog yan.
Nasa maliit na foam, doon nilagay.
Sige. Sarado mo.
Pupunta na kami sa buyer. Doon sa kabila. Titingnan man natin kung magkano man ang kikitain natin.
Hmm. Doon sa kabila.
Yun mga kasyokoy, ito yung kita natin sa dalawang dive, six thousand six hundred forty-eight. Ang gastos ay six thousand six hundred eighty. Natira ng five thousand nine hundred sixty-six. Ito ang partida, bawat isa, one one ninety-three. Yun, ayos. Makakapambigas na. Thank you Lord sa biyaya.